Hi mga kapamakay! Another luto serye na naman tayo. If you are new here, please don't forget to like and subscribe para updated sa mga bagong lutuin. Ngayon ay magluluto tayo ng tinolang isda. So first is atin munang hiwain ang mga sangkap tulad ng sibuyas dahon, kamatis, tanglad, at saka luya. As you can see, si Mother Earth po yung naghihiwa ng mga sangkap natin. Yan po. Yan po ang ating lulutuin ngayon. Then, lagyan natin ng tubig, mga 6 na basong tubig, mga kapamakay. Pagkatapos nating lagyan ng tubig ay atin na siyang isasalang, mga kapamakay. Yan po, tuloy-tuloy lang ang paglagay ng tubig, mga kapamakay. Yan, another cup. Yan, another cup. Next. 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 At saka atin nang isasalang sa kalan. Yan po mga kapamakay. At meanwhile, habang nagpapakulo tayo ng tubig ay hugasan muna natin ang mga isda na ating lulutuin, mga kapamakay. Yan po mga kapamakay, isa-isahin nating hugasan or linisin ang mga isda. Tanggalin natin ng mga lamang loob para hindi mabaho ang ating lulutuin. Yan, isa-isa lang. Si Mother Earth din ang naglinis ng mga isda, mga kapamakay. Yan. As you can see, si Mother Earth po yan. Then, next is, at ito na nga po ay kumukulo na ang ating sabaw or ang tubig. So, ilagay na natin ang mga isda, mga kapamakay. <laughs> Yan po mga kapamakay, isa-isahin natin ilagay ang mga isda sa kumukulong tubig. Dahil madami po kami ngayon, ay madaming isda rin ang ating ilalagay para busog ang lahat ng mga tao dito sa bahay. Isa-isa lang po. Next is lagyan natin ng vetsin at saka asin para panglasa, pangpalasa mga kapamakay. After lagay natin ng vetsin at asin ay ating pakuluin ulit. Ating takpan at pakuluan na naman ulit. Yan, kumukulo na mga kapamakay at ilalagay na natin ang mga malunggay mga kapamakay para healthy ang ating pagkain mga kapamakay. Ayan na mga kapamakay.